Baka dalawa. Ay! Oh! Maulan ang iyong paligid, ako'y nilalamig.
Tubig dyan ay. Makakahanap tayo ng tambong dyan.
Malay mo.
Ah, hindi na naabot. Ah, hindi na naabot.
Kasi, ah.
Ano, ano na.
Ang ulan. Ang ulan. Isa pa.
Tabi pa, tabi. Baka nakakita ka ba? May malaki. Oh. Sabi ko na eh.
Aba. Ano yan? Ba, ano yan?
Ba, ba, ba.
Kuha niya sa akin na. Ah, lalapas. Laki ba ko?
Ba, ba, ba. Ayan. Kasi, kasi manong, kasi. Kala mo ano eh.
Gawan-gawan. Laki ba na? Kalaki.
Le, sige.
Baka dalawa. Ay!
Ah, ah, laki.
Oh! <laughs>
Akala. Oo.
Oh, laki!
Bye na. Oo. Ano yan, puting yan.
Wala na pati. Ayun, aba. Isa. Isa.
Patuhok.
Okay, okay.
Woohoo! Ayos.
So, tasang.
Talas ah, ba't matalas? Payat yan, payat. Asulang buntot ay. Wow, utang na, dalawang malaki. <laughs> Ang ilog tayo.
Hoy! Hoy! Dalawa, dalawa, dalawa. Pare ko.
Matalas sila, matalas. No?
Ba't, ba't sa'yo mga amo? Patay na to.
Amo yung isa, no? Amo nung isa. Yung lulok ko. Mataba yung isa, makakainin makagalaw. Mataba itong maamo.
Tusok ako.
Ang bawag. Ay, labunay.
Malamig na labanan.
Ay, ganun ba mo, magkakain tayo. Pagbaba pa itong isda diyan. Biglang mabuhay ang ganda. Basta't kay alulos ang isda niya pababa.
O kaya.
Dahil pamain ba, laki. Padami, lalaki.
Aba.
Yan, kita.
Kitang oh.
Ah, tama.
Aba.
Ito na. Lalabas na manong.
Ayos.
Lalabo na eh.
Ayos.
Hindi. Labo yan. Ayos yan. Eh. Sayad lang eh, sayad lang. Nalabas na isda.
Kitang.
Ito.
Aba, si
Ah, baliktad. Yan na, yan na ang lambat.
Sabi ko sa
Sana sabit, baliktad. Tatalbog, hindi din sa unahan ko, sasabit nila, sa unahan na sabit.
yun.
Tatalbog yan.
Nakailang kitang naman.
Apat. Apat. Pamain sa dahil pamain sa ano, sa, sa bintul. Sapsap, pamain sa bintul.
Makapagbilad nga yung uh, kumain. Walang mabili.
Dahil pumay, pare din din. Pamain ng bubo.
Maya, maya, maya.
Makapagbilad, pamahay sa bilpon.
Ay, sa bubo. Ay, wala yung pagsangkay.
Kala ko na nagalaw nito.
Okay! Baton!
Banton daw, banton, may gumalaw na. Banton, banton.
Lambat din sa kita na. Aba, layo na.
Ayun.
Hindi ka nag-andog.
Ah, may nakita yata, may nasing up, singgap, singgap, singgap. Sin up. Yun, lumampas. <laughs>
Kaya hawaan tayo.
Wala pang mga agat ah. Wala pang mga agat. Ay, lapad. Ay, may laman, may laman, may malaki. Manabing yatang malaki yun.
Lambat mo dito.
Hindi. Ay, malapit na eh.
Okay, mamay, maraming laman.
Ayun oh. Aba, lapad oh. Aba, manabing yatang sama-sama yan ah. Manabing yan ah. Kitang, midyar. Nawala. Ay, malawi oh.
Ang malaway oh.
Aba.
Ba, puro malaway.
Puro puti naman ito.
Malaway. Laway-laway.
Malangay na rin, manong. Puro puti.
Laway.
Manong, yan ang gusto ko. Puro puti para sa matanda.
Malaway.
Ay, ito, tore.
Nagdidilaw yung ano eh, oh. Yung katas eh.
Ahawang kata sa tubig. Eh.
Hmm. Silbi.
Buka. Sasando ko na lang natin. Hirap damputin ito. Ano na, may tibo.
Manabon. Malang.
Tama, dyan na lang kayo sa hulog ng sigarilyo sa
Ayos, kakaunti pa.
Meron pa diyan.
Hmm. Yeah.
Ah, di tayo gamit
Game, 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 game. Game, game.
Nanas.
Ba?
Nanasilig, may nakakibo naman.
Pula ba? Baka ay Polaris. <laughs>
Agat.
Ah, ano yan?
Ay, manabo na ano ay.
Tambong.
Tambong.
Hindi, malaway pala, malaway.
Malaway.
Ay, uy, may malapad.
Sige, bubay na.
May malapad, may laman.
Mainit pa sa ilalim.
Wala sa una may laman ay. Naamo ko din.
<laughs>
<laughs> Ayos ako mo.
May malapad, may laman to. May pa tayo naman tumalon ay. Ayun, ayun, ay, sabi na nga ba yun?
Ba, laki ah. Ano yun? Hey, tayo.
Kitang. Ay, kitang.
Palalaki.
Yeah.
Hmm, yan, tamo.
Katapat.
Atapat mo na.
Nakabis.
Pumuto na sa tapat ninyo.
Nakabis oh.
Baka makakami na.
Wuhuy.
Putang gala. Pakikita, sige natin. Ating gala.
May wala. Kita ba? Nagkikwentuhan kayo. <laughs> May pipikat pati oh. Anong tawag dito oh? Anong tawag dito? Dito para talakitok.
Ikat.
Pipikat nga ba?
Ano yun?
Parang ano.
Pati lang, pati lang. Baka biglang may makakaanino.
Alis na ito ito.
Tubig, tingin na.
Ayun. Ito.
Ay, ano yan? Babaw na.
Tingin sa tubig, kanina na, mababaw ng lambat.
Lapad oh. Isa malapad.
Alin sa'yo mo? Na ibang kulay.
Yan na yung pampano pala, pampano.
Mga madilaw. Nasa pampano.
Ito oh. Ngay ngayon lang nakakita ng pampano oh. Ito.
First na sila. Oh.
Pampano. Eh, angat mo na dito. Dito ka sa ano eh. Try ko. Hmm.
Ano tayo, eh, ano nakabigin dito?
Ano? Hawakan mo, hawakan mo.
Ito, oh, at bubukan ko na lang.
Ako na maglalagay dito. Sige.
Hindi naman tayo ano.
Ako manabon.
Nakita ang pinakamabisang bantog. Ah, cellphone ito.
Mga pampano. Mga ibang ito oh.
Ano, ano pa na?
Mga manabon oh.
Eh, ang paano yun?
Pampano to?
Paano yung, ang paano yung maitim?
Lapad. Aray ko. Akala ko natibo na ng ano.
Ba, nasa dalawang kilo mahigit yun. Bantong yun.
Okay. Jegols. Hmm.
Tira. Tapos na.
Kali ini, pagluta.
Oh, patong na.
Oo. Para hindi nahihirapan talaga.
Taas mo nga, taas mo na, taas mo.
Kapit alitik ka rin hirap na. Lulumot yan. Saan po? Nagsabit na. Hmm, malaki. Malapad.